Dalawang dayuhang lalaki, naglalakad sa buong Taiwan, sa mga shopping area o night market. Hawak ang karton na sinasabing napilay sa kamay, kailangan ng NT$60,000 para sa gamot, pinaghihinalaang nandaya ang dalawa. Patuloy na pag-inspeksyon ng immigration, ikaapat sa Kaohsiung MRT, natagpuan ang dalawa sa tabi exit ng dump station, dahil may tourist visa ang dalawa, pero nanghingi ng donasyon, lumabag sa immigration law, ayon sa batas. Ay de-deport sila.
Marunong ka ba ng Chinese? Hindi, English lang, English, okay.
Dalawang lalaking Ruso ang ininspeksyonan ng pulis, halatang kabado sila, agad silang tumayo, may hawak na maliit na asul na kahon, napansin ng pulis at dinala sa presinto, dahil pumasok sila gamit tourist visa. Pero nagtaas ng karatula at humingi ng tulong medikal. Nakita sila sa Chiayi Wenhua Night Market, pinalayas din sila ng pulis, yung maikling buhok ay Belarus, yung may benda sa kamay ay Ruso, dalawang lalaki, isang Ruso at isang Belarus, pagdating nila sa bansa. Sabi ng ilan na nakita rin sila sa Taichung Yizhong, pati sa Luodong, Yilan, maging sa Tainan Garden Night Market. Pinipili nila ang mas maraming tao, may hawak na karton na may Chinese, nakalagay, frozen ang bank card. Humihingi ng NT$60,000 para sa gamot, humihingi ng donasyon sa publiko. Noong ika-4, pumunta sila sa Kaohsiung at nanghingi ng donasyon, nahuli sila ng pulis at immigration, magkasamang dinala at inimbestiga. Sabi ng dalawa, para daw sa pilay sa braso, gustong mag-ipon para magpagamot sa Vietnam.
Umabot sa humigit kumulang NT 7,000, ayon sa investigasyon, ang ganitong gawain, hindi tugma sa layunin ng visa nila, lumabag sila, Article 29 ng Taiwan Immigration Act. Pagkatapos ng investigasyon, pinaalis sila sa bansa.
Maraming naawa at nagbigay ng donasyon, nakalikom sila ng halos NT 10,000, hindi sigurado kung totoong may sugat sa kamay, pero malinaw na labag sa batas, ay de-deport palabas ng Taiwan.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.